Look, mga kababayan, oh. Isang alimango, maliit na isang babaeng alimango. Maliit na alimango to. Putulan ng sipit. Tapos tignan ito yung isa. Tapos dyan, baka sipitin ka. Sipit natin ito. Ang sipit. Sipit. Ayaw sumipit, ah. Hmm. Sipit. Hmm. Ayaw. Ayaw sumipit.
Lalaki na laki itak na nahuling ganon.
Bagay. Oo, nagatik. Oh, tignan nyo. Ah, putol. <laughs> Sus, grabe ba? Pag kayo pala ang nasipit nito, putol ang daliri. Oh. Try ulit natin. Sipit pa. Hmm. Ah. Ay, grabe. Ay.
Grabe, grabe.
Grabe sipit, boy. Hmm. Kita nyo naman, ah, durog na durog talaga, oh. Pati yung ink, oh.
Tingin.
Di ba? Ganyang katibay sumipit niya ang alimango na yan. Tignan nyo, oh. Yupi pati yung nagaya ng ink. Hala. Try another one.
Pati pitata ko ito.
Ay, grabe. Ah, kita nyo? So, kaya hindi ganun kadali ang paghuli ng alimango, boy. Tignan nyo to, oh. Hindi madaling maghuli talaga ng alimango. Durog ang ballpen. At kung daliri yun, sigurado yun. Durog yun.
Testingan daw.